Kag sa Good Vibes, nag-isahanon nga Primary Health Care Center sa mall sa Bacolod City ang may bag-o nga lokasyon. May bag-o man sila nga mga serbisyo nga ginatanyag sa publiko. Yan ang report. Mapa-check up ukon mapa-laboratory samtang yara sa mall? Pwede ina pinaagi sa Una Konsulta sa sulod sang pito na ka tuig. Subong, may bag-o na nga lokasyon ang Una Konsulta sa S M City, Bacolod. Kaina, formal na nga ginbuksan ini sa North Block sa idalom sang National University. Bag-o nga building sa bag-o nga lokasyon kag may dugang nga bag-o man nga mga services soon. Halin sa One Stop Health Shop, nangin isa na ini ka Primary Health Care Center. Suno sa Medical Director sang Una Konsulta nga si Doctor Ronel Sario, magluwas sa laboratory, x-ray, consultation kag pharmacy, dugangan pa gid ang mga serbisyo diri.
As you have noticed, sa una, Una Konsulta One-Stop Health Shop. No, sa subong is Una Konsulta Primary Health Care Center. We have uh, services na nga masulod na ang birthing naton, ambulatory surgery, kag ang aton dental services, maliban sa aton mga basic na services nga ginahatag sa una.
Ginhimo nga mas relaxing ang ambience ng facility. Ang mga consultation room may mga picture sa mga popular nga tourist destination sa Negros. Yara sa gihapon ang hemodialysis center kag ang background amo ang matahom nga mga site sa Don Salvador Benedicto. Suno sa President kag Chief Executive Officer sa Riverside Medical Center Incorporated nga si Genesis Goldie Gulingan, kadamo na sang pagpanghangkat nga naglabay pero hindi ini makapugong sa R M C I sa pagpalapit sang serbisyo sa komunidad. Halin sa pandemic, tubtob sa development sang South Wing sang S M, kung diin sila nahamtang sang una. Pero sa piyak sini, padayon sila nga magaserbisyo sa mga Negrense.
The idea of starting over again was daunting, given the challenges of reinventing, reinvesting in a new construction, facing disruptions, and undergoing new inspe- inspec- inspections by D O H, PhilHealth, and F D A. At that point, we almost thought it would be the end of Una Konsulta. But as they say, challenges often present the greatest opportunities. We found strength in the numbers, in the trust we have earned from thousands of patients we serve.
Kaina, ginbuksan na sa publiko ang bag-o nga pasilidad kag next year magasugod naman sa pagtanyag sang bag-o nga mga services ang Una Konsulta.